Hello guys! Welcome to Ram Dalisay Vlog. So today nga pala ay samahan niyo akong kumain sa isang napapabalitang sikat na dinadayong kainan dito sa Bulacan.
May masarap at kakaibang pares daw sila dito.
Pares na may tumbong? Meron pala nun? Dahil mukhang naliligaw na ako ay nagtanong-tanong muna ako sa mga nakatambay sa labas.
Kaya pwede magtanong, alam mo yung Tembong?
Oh, diretso lang po kayo.
Diretso lang.
Tapos, may papaliko gano'n, kakaliwa.
Palit.
Doon sa may, tawag dito, may poste.
Poste.
Sa may tricycle doon, may papasok doon. Pasok.
Okay, thank you.
At nandito na nga pala ako sa exact location ng kanilang kainan.
At dahil gutom nga ako ngayon ay excited na rin akong tikman ang kanilang pares overload.
Dahil nga gabi na ako dumating ay wala na rin akong pilang naabutan.
At wala na rin ako naabutang pagkain.
And mukhang paubos na rin ang kanilang paninda.
Pero buti na lang umabot pa ako dahil maaga pa lang ay dinudumog at pinipilahan ang kanilang mga paninda. Kaya naman bago mag alas siyete ng gabi ay talagang halos nasa sold out na talaga sila.
Pwede ba mag-video? Mag-content?
Dahil bukod sa masarap ay talaga namang kakaiba ang kanilang tinitindang pares dito.
Ha?
Meron silang tinatawag na specialty nila na tumbong.
Ano yung ano nyo, bestseller nyo?
Ano kaya yon?
Ubos na?
Parang gusto ko rin tikman kaso sold out na eh.
Ano po tawag?
Kaya naman aabangan ko talaga to sa next na balik ko.
Overload. Sige, sige. Okay lang. Ah, talaga? Hapon. Sige, sige, sige. Ayan, so nandito pala ako ngayon sa Tembong Pares Mami and Mami. Ayan, dito po yan sa Pungo, Calumpit, Bulacan. Ayan, si ate yung may-ari. Ito. And uh, paubos na. <laughs> So, humabol na lang din ako. Ayan. So, kailan ako babalik? Ayan. So, ito pala yung na-order ko. Wow! Overload. Pares overload.
Kitang-kita nyo naman, napakaraming laman at napakaraming sahog. Sa halagang seventy pesos, talaga namang busog na busog ka rito.
Tikman natin. So, paubos na nung dumating ako, no? So, ito lang na, na dating ko. Pero sarap. Masarap siya. Ang daming laman. Grabe. Pag overload ba ito, ganito rin kalaki yung lalagyan? Ah, mas malaki. Ayun, no? Mas malukong.
Marami ka nga palang pa pwedeng pagpili ang pares dito.
Ubus ko na yung kanin.
May beef pares na singkwenta pesos, may pares bagnet na singkwenta pesos, may pares overload one na seventy pesos, may pares overload two na eighty pesos, at may pares overload three na one hundred twenty pesos.
Pero ang dami ko pang ulam. Grabe. Nakakabusog kasi ang daming laman.
Kaya naman kung ang hanap mo ay pares na overload, mura, at masarap na pares, pasyalan nyo rin ang Tembong Beef and Pares Mami dito sa Barangay Pungo, Calumpit, Bulacan.
Sarap. Viral ka. <laughs> Ayan.
At kung nagustuhan mo naman ang video na to, don't forget to follow and subscribe.
Ram Dalisay Vlogs. Ayun, no? Thank you.